So good day mga boss. Nandito naman tayo mga boss. Eto yung ating project. So huhukayin muna natin mga boss. So eto na nga yon mga boss. So yan, napakarumi. So eto yung mga na-stock nating mga battery mga boss dun sa mga pinaglumaan nating mga motor o yung mga dumaang motor sa atin mga boss. So yan, may mga simisimento pa siya. So yan, Motolite. So napakatagal na ito, mga ilang taon na to mga boss. So baka mga nasa 8 years na to na nakatambak dito. So eto may isa pa. So nandito lang to mga boss, nakatago lang to dito sa mga sulok-sulok. So ayan. So eto yung isa. So ganun din, may semento rin mga boss. So bali dalawa siya. So itong isa. So yan, eto mga boss, okay to eh. Nung na-stock to, bago ko tanggalin to sa Mio, ay okay naman siya, kaso nabiyak. So yan yung nangyari sa kanya. So eto, nabiyak yan. Kaya mukhang hindi na natin mapapakinabangan tong battery na to dahil nagkaroon na siya ng butas. So quantum yan mga boss. So kung bibili kayo na ito sa Motor Trade mga boss, ay nagkakahalaga siya ng 800 pesos sa Motor Trade. So okay rin tong battery na to dahil tumagal din to sa akin. So eto na lang yung ating project mga boss, tong isang battery na to. So etong Motolite. So check natin mamaya mga boss kung meron siyang power. So kung may natitirang power pa sa kanya. So ang gagawin natin dito mga boss, yung old school mga boss na pagpapagana ng battery. So papakita ko sa inyo mamaya. So yan. At simulan na natin munang linisin to mga boss. So yan mga boss, check natin mga boss yung gagamitin natin na voltmeter. So ito yung ating voltmeter. So yan, kabit natin yung positive mga boss ng ating voltmeter. So ngayon, kabit natin yung ating negative. So yan, pakita ko sa inyo mga boss na gumagana yung ating voltmeter. So yan.
Negative at yung ating positive mga boss.
Umpisa pa lang, may mali na talaga.
So wala. 0.
Binagsakan na nga kami, di ba, ng ano?
So 0 siya mga boss.
Umulan pa. Umulan.
Barado siya eh.
Okay.
Sinabi ni mama na ano, halos kami lahat gumastos, pati sila din.
So simulan natin mga boss yung pagbuhay dito sa battery na to.
Tapos pamilya mo yung kamag-anak mo na nakinabang, barado siya dun.
Try natin kung marirevive pa natin o mapapakinabangan pa natin yung napakaluma na battery na ito mga boss. So yan, simulan na natin.
Kasi sa akin na
So ito na mga boss, gagawa na tayo mga boss ng ating battery solution mga boss. Battery solution. So kailangan natin ng tubig. So ito ordinaryong tubig lang naman mga boss, galing to sa Nawasa o sa gripo natin mga boss. So yung asin, siyempre yan yung pinakamahalaga. Tapos yung pagsasalangan natin mga boss. So dito, una, sindihan natin, siyempre magpapakulo tayo ng tubig mga boss. So yan. Ang kailangan natin mga boss ay onting amount lang naman. So mga kung ito ay 1 liter, so ang 1 liter meron siyang 1,000 ml. So gawin natin mga boss ay mga nasa 400. So sakto to. Ayan. So mga 300 siguro. Kasya na siguro sa battery natin yon. So yan. Mga <coughs> 300 ml. At kailangan natin ng asin. So per ml mga boss, ang gagawin natin ay isang kutsara. So isa.
Dalawa. Tatlo. So yan mga boss. Hintayin natin yung matunaw yung asin na yan at yung kukulo syempre yung ating nakasalang na tubig mga boss. Kailangan ma-dissolve yan yung ating asin. So tanggalin natin, may nasamang langgam. So yan. So halo-haloin natin ito mga boss hanggang sa matunaw yung asin. So takpan muna natin mga boss. At hintayin natin kumulo at ma-dissolve yung asin na nilagay natin. So ito na yung ating solution mga boss na gagamitin natin sa ating battery. So yan. So pag once na kumulo na yan mga boss ay syempre patayin na natin. At palalamigin natin yan mga boss yung ating solution. So set aside natin to mga boss at hintayin natin na lumamig o lumamig ng onti mga boss. So ito na mga boss yung ating battery. So nalinisan na natin at natanggal na rin natin yung stock na battery solution mga boss, yung natira sa kanya. So yan, okay na, nalinisan na natin to. So sunod mga boss, ito rin pala yung mga takip niya mga boss. So wag na wag nating wawalain yan mga boss para mabalik natin siya ng buo pa rin, maayos. So dito kailangan natin mga boss ng syringe. So yan, ingat lang tayo mga boss at baka matusok tayo ng karayom.
Dati ka pa pastor.
So yan, at ito na rin yung ating tubig na pinakulo mga boss. So yan. Okay. So dito medyo
Patay ka, loko ka na.
maligamgam na siya pero palamig na rin.
Ano mamatay o dito.
So may init lang siya ng onte. Ang gagawin natin mga boss ay syempre ilalagyan na natin to. Ito mga butas na to mga boss. At kailangan ay nasa level lamang siya mga boss. So yan, nakalagay dyan yung lower at upper. So pag upper, so dyan mas maganda mga boss. So pag lower naman ay syempre ibig sabihin ay onti na yung liquid dun sa loob. So hanggang dyan tayo sa upper. So yan, usog lang natin to para makita ninyo mga boss na nilalagyan natin ng tubig to mga boss galing dito sa ating pinakulo.
So yan, 12 siya mga boss. 12 volts. So yan, 12.1 na siya.
Walang chopper.
So simulan na natin mga boss, charge natin to. Itong battery na to. Baliktad. So ito.
Walang chopper. Ba't walang chopper?
Yan.
Walang ano din, walang pampasabog.
So okay na mga boss. Hintayin na lang natin yan mga boss na mag fully charge. At subukan natin kung gagana ba siya o itatapon na natin siya mga boss.
Saan tayo pupunta? Saan
So yan. So ito na mga boss yung ating battery. So nasa 2 hours na siyang nakasaksak mga boss o naka-charge. So titingnan natin mga boss kung nag-charge na ba siya. So ito dead battery talaga to. So wala talagang power. So okay, check natin mga boss. So ito yung ating negative. Ito yung ating positive mga boss. So yan, meron na. So dito mga boss ay meron na siyang 6 volt. So ganun mga boss. So mabagal lang siya pero nagcha-charge yung ating battery mga boss. Yan, 6.1, 6. So dyan siya naglalaro mga boss sa 6 volt, 6.1 at 6 volt. So yan, sa loob ng 2 hours mga boss ay meron na siyang 6 volt. So ibig sabihin nag-charge na siya mga boss. So dagdagan pa natin yung oras ng pagcha-charge dahil yun nga, mahina lang naman yung ating charger mga boss, kaya medyo matagal bago niya mapuno itong ating battery. Pero ibig sabihin nabuhay natin siya mga boss gamit yung tubig at asin na pinakuluan natin mga boss. So yan, charge ulit natin mga boss. Dagdag tayo ng oras.
Okay. Pakuluan pa natin yan mga boss sa pamamagitan ng pag-charge. So tabi uli natin yan at hintayin uli natin na madagdagan yan mga boss. So yan mga boss, ito na at na-charge natin siya. So ito yung negative at yung positive mga boss. So yan, wala na. So kanina to mga boss ay 6.1 to. So yan, wala na agad siya. So yan, kanina 6.1 yan mga boss. Ngayon ay yan na, ayaw na siyang gumana dahil hindi na rin siguro ma-recover itong battery na to mga boss sa sobrang tagal na. So hindi na natin naayos, pero try natin mga boss na gamitan to ng mas malakas na charger dahil yung charger natin ay mahina lang naman yung binabato niyang kuryente papunta dito sa ating battery mga boss. So order tayo ng medyo malakas-lakas na charger mga boss para dito. At yung gagamitin natin ay yung liquid, battery liquid mga boss. So yan, ito yung resulta ng ating pagbuhay dito sa ating battery mga boss. So yan, maraming salamat mga boss.